Guys, may papakita ako ha. Buksan ko na ilaw. Ayan. Ay, ayoko rin. May ando naman yung tubigan. Ayun. May umiinom si ayan, umiinom. Ando naman, may tubigan naman sila dyan. Tingnan mo naman itong isa itong babae na to. Ano hinihintay mo dyan, Yukreng? Ha? Tubig. Hintay mo yung tubig na lagyan yan. Hindi ko na nga nilagyan yan kasi ayun ang nilagyan, oh. Ayun, oh. Oh, may laman na yun, oh. Oh, umiinom na nga si Dagugol. Ano pang hinihintay mo dyan? Pag nilagyan ko, baka tumapon lang yan. Oy, lumayas ka dyan. Huwag mo akong dramahan. Ayan. Wala na kasi silang cat food eh. Oh, nilagay ko dog food kasi wala na silang cat food. Kaya nagdadrama yan eh. Ano, huwag mo akong dramahan ah. Kaya bigyan kita ng hotdog ah. Pinakain mo lang kay Tutong ah. Oh. Oh, pagtanto mo may laman yan. Hindi mo kasi sinisilip eh. Oh, sige na, minom ka na dyan. Hindi naman itong babaeng to. Saway ka. Hindi niya kasi sinisilip, may laman yan eh. Inupuan niya to. Dito niya gusto lagyan ng tubig. Pinanilagyan nga yan, oh. O, di ba, Google? O kung di pa uminom si Google, hindi niya malalaman na may laman pala yung ano. So, ayan, uminom na siya. Hindi na pa nakaupo yan dyan sa ano. Dito sa ano. Kagabi kasi nilagyan ko ng laman to eh. Kaya nilagyan ko ng laman yung nandun. Oh. Ayan, pagtanto niya may laman. Kanina pa siya dyan, ano. Ito, kaya itong luklering na to eh.